Hello guys, ngayong araw po may bisita po ako. Sila po ay galing pang Manila. Sila nga po pala mga kaibigan ang Team Rage. Nagbiyahe po sila papuntang Occidental Mindoro. Kaya ngayong araw po mga kaibigan, naririto po sila ngayon sa Mindoro. Ang layunin po ng kanilang pong pagpunta ay bumisita po sa village po ng katutubo na atin pong pinagmimisyonan. Hindi lamang po sila mga kaibigan bibisita, kundi meron din po silang dalang pangkabuhayan. Ang una nga po namin ginawa mga kaibigan, kami po muna ay naggrocery. Papaano nga po pala nila mga kaibigan natukoy po ang ating lugar? Dahil po sa mga videos na atin pong ina-upload po sa Facebook, ito po ay napanood ni kapatid na Reggie, at dahil po siya ay mayroong pusong matulungin at nais magbahagi ng mga blessing na natatanggap niya mula sa ating Panginoon, ako po ay agad niya pong kinontak at nag-schedule po siya ng pagpunta ng Occidental Mindoro dito po sa bayan po ng Mamburao. At ito na nga po mga kaibigan ang amin pong ginawa pagkatapos po nila makarating po dito. Nabili po namin ang iba't iba pong mga pangangailangan na ipagkakaloob po nila sa mga katutubo. Katulad po ng asukal, kape, toyo, suka, noodle, sardinas at bigas at iba pa po mga kaibigan. Ngayong araw po mga kaibigan, marami po silang ipinamili. Sulit na sulit po ang December ng mga katutubong Iraya sa kabundukan. Dahil mismo nagkaroon po sila ng bisita galing pa po sa malayong lugar. Walang iba po mga kaibigan kundi ang Manila. Alam po natin mga kaibigan, nakakapagod po talaga mag-travel. Lalong-lalo na po mga kaibigan kung malayo po ang pupuntahan. Buti na lamang po mga kaibigan si kapatid po na Reggie ay may pusong matulungin, kahit po malayo talagang pinuntahan po nila ang aming lugar. Sobra po akong nagpapasalamat sa Panginoon dahil may mga tao pang natitirang katulad po ni kapatid na Reggie na handang tumulong sa mga kapatid po nating mga naghihirap po sa kabundukan. Dahil marami-rami po ang binili at pinatas na nga po ng ayos. At pagkatapos po mamili mga kaibigan, nagtungo na nga po ang Team Reggie sa kabundukan po ng Santulan na kung saan po nandun po nakatira ang mga katutubong Iraya. Dahil masyado pong marami ang binili, nagkaroon na nga po ng bayanihan at tulong-tulong na nga po sa paghakot ng mga pinamili. Dahil po sa oras pong ito mga kaibigan, tiktikan po ang sikat ng araw. Pero lumusob pa rin po ang grupo. Maipabot lamang po mga kaibigan ang pagkain para po sa kanila. Hindi lamang po mga kaibigan, groceries po ang kanilang ipinamili. Pumili din po sila mga kaibigan ng fifty pieces po na timba para sa fifty pamilyang mga katutubo. At pagkatapos na nga po mga kaibigan na iakyat lahat po sa bundok ang pinamili, nagumpisa na nga po sila magbalot-balot po ng bigas at mga itlog. Ito po mga kaibigan ay ipagkakaloob po nila sa fifty families po na katutubo. Ang bawat isang pamilya ay makakatanggap ng limang kilong bigas at mayroon pong kasamang grocery at timba. Di ba napakapalad po nila ngayong araw? Dahil masyado pong marami ang ipinamili, tulong-tulong na nga po ang grupong Reggie. Ngayong oras pong ito mga kaibigan ay alauna ng hapon.
Habang nagre-repack po ng mga grocery, ang mga bata po sa paligid ay excited na nga po silang makakuha ng dapat para sa kanilang pamilya. Buti na lamang po mga kaibigan, naka full charge po sila dahil sinolo na nga po nila ang pagre-repack po ng mga groceries. Caring-caring po talaga nila po yan. Habang nagre-repack po sila mga kaibigan, inihahanda na po namin ang pananghalian dahil alauna na po ng hapon, hindi pa po sila nakakakain ng tanghalian. Sobra po talagang nakakapagod ang maghapon pong ito. Ang saya at napakasarap po sa pakiramdam po nagkaroon po kami ng bisita galing Manila. Ito po mga kaibigan ay maagang pamasko na hatid po nila sa ating pong mga kaibigan na naninirahan sa kabundukan. Kung mapapansin nyo po mga kaibigan, ang bawat timba po ay may iba't iba pong laman. Sinamahan na nga po nila mga kaibigan ng timba para po yung ating mga kaibigang mga katutubo ay mayroon po silang magagamit po pang igib po ng tubig. Dahil malayo po mga kaibigan yung kanilang iigiban, so kailangan po nila ng timba. Dito po kasi mga kaibigan sa bundok, mahirap po talaga ang tubig po dito. Nagpapasalamat po talaga ako sa kanilang grupo dahil po yung aming lugar ang kanila pong pinili na mapuntahan. Brother, ang pangalan mo, brother?
Diyos po.
Ikaw, sister?
Mary Grace po.
Ikaw?
Pareho pa silang Mary Grace.
Ayan pala.
Si Gracia din to.
Mary Grace. Mary Grace.
Gracia.
Ikaw?
Manalo, manalo ako. Chara po.
Jaw.
Jao. Ito ang aming commander. <laughs> At pagkatapos nga po mga kaibigan na mananghalian, nagpapila po ng mga bata si kapatid na Reggie para ang mga bata ay makatikim po at makainom po ng soft drinks. Diba social sila ngayong araw, naka soft drinks, royal pa. Kitang kita po mga kaibigan kung papaano po at sobrang matulungin po talaga si kapatid na Reggie. Sineshare niya po talaga mga kaibigan ang blessing na natatanggap niya po sa ating Panginoon. Nawa ay patuloy ka pong pagpalain ng ating Panginoon sa kabutihan po na iyong ginagawa at ganun din po sa iyong mga kasama na patuloy po i-bless ng ating Panginoon dahil sa kanila pong kasipagan at suporta na nais mo pong gawin. Pasama po sa inyo pong mga panalangin mga kaibigan ang grupo pong ito. Nawa po ay patuloy at marami pa po silang matulungan. Hanggang dito ko po muna mga kaibigan ititigil at ikikwento ang kwento ng araw at maghapon pong ito dahil ako po'y napapagod kasasalita at kailangan ko po munang uminom po ng tubig. Hintayin niyo po mga kaibigan ang susunod na kabanata kung papaano po nila ipinamahagi ang mga nirepack po nila ngayong araw para sa mga kaibigan po nating mga katutubo na naninirahan po sa kabundukan. Paalam, pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.